Tignan nyo mga kadugo ang nangyari dito sa mga tanim namin na saging na may mga bunga. Ah, nabali sila. Ayan o. Nabali. Ang gaganda pa naman. Dahil ah, humangin ng malakas mga kadugo. Kaya yung mga ah, may bunga, eh malambot yung mga kwan nila. Ano yun? Yung trunk. <laughs> Yung puno. Dahil nga short ng tubig, na drain siguro. Kaya ayan o. Nakakalungkot. Pero talagang ganyan. <laughs> Ah, di bale, meron namang magandang idinulot yung ulan na may kasamang hangin na naging sapat na yung mga three times na umulan mga kadugo na may malakas na hangin. Kaya itong mga tinatamnan namin dito sa aming lugar ay nalupa pala ay pwede nang tamnan uli. And ang itatanim namin for this season mga kadugo ay mais. Ayan o mga kadugo. It's nakaka nakaka sakit sa mata. <laughs> Ayan o. Halos lahat ng may bunga mga kadugo na buwal. So ganyan talaga. Ayan oh. Pasyalan natin oh mga kadugo oh. Di bale, ang kagandahan di pa naman nga rod pwede anihin mga kadugo oh. Pero ang maganda dito sa saging mga kadugo ay mabuwal man, hindi ka na ulit magtatanim. <laughs> Kasi may su sisibol at sisibol na ah, suwi. So, sabi ko nga, alam ng Diyos ang kanyang ginagawa. Kaya kahit mayroong mga ganitong pangyayari, magtiwala pa rin tayo sa Diyos. Kahit kailan, kahit isang minuto, hindi niya tayo pababayaan. Mahal niya po tayo. Mahal po tayo ng Diyos. Kaya yan. <laughs> Ang dami pa naman nga rod mga kadugo. Oh, lahat. Lahat ng may bunga nabuwal na. So, panibago. Magpapanibago mga kadugo. Oh, hindi na inaalis. Kaya, ayan oh. <laughs> Lahat halos.
Ay, pwede. Oh. Ang dami pa naman nga rod mga kadugo. Mga isang daan itong nabuwal na nabali pala. Nabali yung, ayan oh, yung puno. Malakas kasi yung hangin noon mga kadugo. And habang namamasyal tayo mga kadugo, tinitignan natin yung mga saging na nabuwal. Ah, muli, maraming maraming salamat mga kadugo sa inyong pagpindot sa subscribe button ng inyong mga cellphone. Thank you, thank you so much. Sa mga patuloy na nanonood, maraming maraming salamat po. God bless you more and more and more. Ayan mga kadugo, oh. Oh. <laughs> Puro buwal-buwal. Okay, ah, tignan naman natin itong tanim na, um, tawag dito, tanim na patola ng aking pamangkin. Kailangan maalis yung mga nabuwal. Tatamnan namin ng mais na yellow para hindi ako kumikita sa gulay mga kadugo. Kaya tanim tayo ng mais. Hindi masyadong alagain. Hindi kagaya ng gulay na araw-araw. Yan mga kadugo. Ito naman yung patola ng aking pamangkin. Dahil ano mga kadugo, sa ulan, na sapat na ulan, ayan, gumanda na itong patola niya. You know, oh, may maraming bunga. <laughs> Oh, see mga kadugo? Ayan, oh. Oh, di ba? <laughs> Pasyal, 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 pasyal. Kahit na. Yan, dito tayo sa ah, farmhouse mga kadugo. Ayan, oh. Eh, aso.
Yan, may gumagawa sila. Lalagyan siguro nila ng ano yun? Bubungan para hindi masira. So, hanggang dito na lamang ang aking vlog sa araw na ito, mga kadugo kong minamahal, dugong Pilipino sa mga sulok ng mundo. May tanim po ito, kamote. Thank you, thank you so much muli sa mga subscribers, sa mga viewers. God bless you more. Ingat tayo palagi mga kadugo. Lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa, sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. Bye-bye! I love you with the love of the Lord Jesus.